Jimmy Bondoc, JB Hinlo, Raul Lambino, Vic Rodriguez, Doc Marites Mata, and Pastor Apollo Quiboloy. Natutunan ko sa inyo na pwede pala tayong mahalin ng taong bayan kahit wala tayong daladalang ayuda. Thank you for giving me that lesson. And also, I would like to congratulate my guerrilla warfare campaign team. Nasama-sama ko palagi kahit saan ako nakakarating, kahit na anong weather, andyan sila, hindi ako iniwan. Maraming salamat sa inyo. I would also like to thank yung more than 20.7 million Pilipinos na patuloy na naniniwala at sumusuporta sa akin. Alam ko po, yung botong binigay nyo sa akin, yun po ay protest vote sa kinahinatnan ng ating dating Pangulong Duterte. Kaya nasaan ka man ngayon, President Duterte, sir, I dedicate this victory to you. Maraming salamat po. At kay Vice President VP Sara, maraming salamat sa iyong patuloy na encouragement and motivation na binibigay sa amin. Thank you for the inspiration. At sa lahat ng Pilipino, ako po'y magsasabi na hindi ko po kayo bibiguin. Itaga nyo sa bato. Maraming salamat.
Thank you very much, Senator De La Rosa. Now, may we request Commissioner Ernesto Ferdinand P. Maceda Jr. to read the proclamation certificate of Senator-elect Paolo Benigno Aguirre Aquino IV.
We, the Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers of the May 12, 2025 national and local elections, do hereby proclaim Paolo Benigno Aguirre Aquino IV as Senator-elect to serve for a term of 6 years, ending on June 30, 2031, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines, Given this 17th day of May 2025 in the city of Manila, Philippines. Signed, George Erwin M. Garcia, Chairman. Signed, Amy P. Ferolino, Ray E. Bulay, Ernesto Ferdinand P. Maceda Jr., Nelson J. Celis, Maria Norina S. Tangaro Casingal, and Noli R. Pipo, Commissioners. Attested by Teopisto E. Elnas Jr., Executive Director.
Tayo at itong nagbabalik Senado na si Senador Bam Aquino, Paolo Benigno Aguirre Aquino IV, ay mula sa Aquino clan. Pamangkin siya ni dating Senador Ninoy Aquino, pinsang buo naman siya ni dating Pangulong Noynoy Aquino.
Now, may we request the family and friends of Senator Aquino to come up the stage for a photo opportunity.
2001, nang magsilbi siya bilang Commissioner at Large ng National Youth Commission at kalaunan ay naging chairman at CEO nito. Naging businessman, editor at host muna siya bago pasukin ang politika.
Noong 2013 elections, nanalo siya sa pagkasenador sa ilalim ng Liberal Party, pero nang sumubok ulit siya sa senatorial race noong 2019, ay hindi siya pinalad doon.
Nitong eleksyon 2025, muli po siyang tumakbo sa pagkasenador sa ilalim ng partido na Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino.
Tina, maraming nasorpresa doon sa paglabas, no, bilang number 2 itong si Senator-elect Bam Aquino. And in fact, based on our research ng GMA Integrated News Research, number 1 siya sa Luzon, number 3 sa Visayas, 5 sa number 1 siya sa 5 regions, NCR, 4A, 5, and 6. So sa medyo norte and then Luzon ang nakuha niya ng mga boto.
And may we request Senator Aquino to give us a short message.
Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Let me begin by thanking, of course, the Lord Almighty. Ito pong pagtakbo po natin ay isang pagtakbo ng tiwala sa Diyos at sa taong bayan. Unang-una po sa lahat. Pangalawa, nais ko pong pasalamatan ang aking magulang, si Paul at si Melanie na nandito. Marahil po alam ninyo na kahit po 80 na po sila, nangangampanya pa rin para po sa kanilang pinakabatang anak. Nais ko rin pong pasalamatan ang aking asawa, si Timmy, na marami pong naibigay sa kampanyang ito. Lahat na na pwedeng ibigay, naibigay po niya. At syempre yung dalawa ko pong girls, si Rory at si Coco. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating Commission on Elections headed by Chairman George Garcia at lahat ng kasama po sa COMELEC. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po.
Alam niyo po, sa 90-day campaign na ito, marami po talagang makikilala, marami pong mamimit, marami pong mga makakausap, mga kababayan po natin, magsasaka, mangingisda, estudyante, call center worker, napakarami po. At yung paulit-ulit po nilang hinihingi sa mga lingkod bayan, sa mga tao po na nais nilang makita sa Senado, ay isang Senado na magbibigay lunas, magbibigay tulong, magbibigay solusyon sa mga problemang dinaranas ng ating mga kababayan. At ako po, ang hangarin ko, ang pangarap ko, ang wish ko po para sa Senadong ito, sana po lahat kami magsama-sama para tulungan ang taong bayan, para bigyang lunas ang mga problema na dinaranas ng ating mga kapwa Pilipino. Alam niyo po, ito pong pagtakbong ito ay kakaiba talaga, no? Nagsimula po tayo napakalayo. Sa totoo lang po, wala ho tayo sa top 12. In fact, wala nga po tayo sa top 20 nung una po tayo nagsabi na tatakbo po tayo. Pero dahil po sa sipag at tiyaga, hindi po ng inyong lingkod, kung hindi ng napakaraming volunteers, napakaraming kabataan na nagsuporta, lumabas, nagsalita, nagpost, nag-house to house, kaya po tayo umabot po dito. At sa kabataang Pilipino, lubos-lubos po ang pasasalamat natin. Maraming maraming salamat. Ang binigay niyo pong mandato, hindi po sasayangin. Ang binigay niyo pong mandato, iingatan po natin at sisiguraduhin po natin na ang mga reforma sa edukasyon, pagkakaroon ng trabaho at pag-angat ng ating kapwa Pilipino, ng pamilyang Pilipino, yan po yung aaraw-arawin po natin. Ito pong kampanyang ito, there was one time may nagtanong po sa atin na reporter. Tinanong po niya, "Senator Bam, anong mensahe mo sa mga magulang na nakikinig?" Ang sabi ko po, at ito po yung aking simpleng pangako, araw-araw na tayo po'y nasa Senado, araw-araw na tayo po'y nandoon, kasama po ng mga kasama ko po dito, araw-araw po naming iisipin, araw-araw pong nasa puso, araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Kung paano po sila magtatapos, kung paano po sila magkakatrabaho, kung paano po aangat ang buhay ng kabataang Pilipino at aangat ang buhay ng bawat Pilipino. Yan po yung simpleng pangako ni Senator Bam Aquino at kasama po ng mga kasama ko, araw-araw po kaming magtatrabaho para po sa inyo. Maraming salamat po muli. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabataang Pilipino. Maraming salamat po.
Thank you very much, Senator Aquino. May we request Commissioner Amy P. Ferolino to read the proclamation certificate of Senator-elect Christopher Lawrence Tesoro Go.
We, the Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers of the May 12, 2025 national and local elections, do hereby proclaim Christopher Lawrence Tesoro Go as Senator-elect to serve for a term of 6 years ending on June 30, 2030.